Isang araw, magkasama ang magkakambal na si Muhammad at si Ahmad. At nang oras na ito, biglang naisip ni Ahmad na sabihin sa kanyang kapatid ang mga salitang ito. Kambal. Oh, bakit? Alam mo, sabi ng mga followers ko, sabi nila baka daw makapagduaya ako eh. Makapag-asawa daw ako ng pangalawa eh. Bakit naman nila nasasabi yun? Eh, sabi nila ano eh. Kasi panay daw ako, puro daw ako post ng mga ano, patungkol sa pag-aasawa, pagduduaya. Kaya nasasabi nila na baka daw makapagduaya ako, makapag-asawa ako ng pangalawa. <laughs> Yan kasi panay ka post ng post ng patungkol sa pag-asawa, yan tuloy. Pero bakit di mo subukang magpahula, di ba? Di ba may magaling na manghuhula dito sa atin banda? Ba't di mo subukan na magtanong doon kung ano yung kapalaran mo? Oo nga pala, no? May magaling pala manghula dito sa atin banda. So, wala naman siguro masama kung itanong natin to sa kanya, no? Oh Sige nga, try ko nga sa kanya. Sige, ingat. Oh At sa oras din na yon ay dali-daling umalis si Ahmad para pumunta sa maalamat na manghuhula para malaman kung ano ba talaga ang kanyang kapalaran. So sa wakas, ngayon malalaman ko na rin yung kapalaran ko kung makakapagduaya ba ako o hindi. So andito na ako sa bahay ng manghuhula. Ito daw yung pinakamagaling na manghuhula dito sa amin eh. Ngayon malalaman ko na. Tao po!
Ginagawa mo.
Tao po! Tao po! Tao po!
Sino yan?
Bakit hindi niya mahulaan kung sino ako? Hindi ba manghuhula siya? Magaling daw na manghula to, pero bakit hindi niya ako mahulaan kung sino ako? Nakakapagtak. Tao po.
Sino yan?
Manghuhula ba talaga to? Di ba dapat alam niya kung sino yung kumakatok kasi manghuhula siya? Bad trip.
Hoy! Sino yan? Bakit walang tao dito? Ay, naku talaga. Ha?
At dahil hindi nahulaan ng manghuhula kung sino ang kumakatok sa kanyang pintuan ay nabad trip si Ahmad at umuwi na lamang ito. Ay nako, bad trip kambal. Oh, bakit?
Paano ba naman kasi pumunta ako dun sa sinasabi mong ano, magaling na manghula eh. Alam mo ba kung anong sinabi niya? O ano pala sabi niya? Yung pagkatok na pagkatok ko sa pintuan nila, sabi ko, tao po, tao po. Tapos yung sabi ba naman, sino to? Hindi ba manghula siya? Dapat nahulaan niya kung sino ako eh. Bad trip. Kung ako nga mismo, hindi niya nahulaan eh, yung future ko pa kaya. Ay. Oo nga no. Kung manghuhula siya, dapat alam na niya na pumunta yung kambal ko.
Assalamualaikum. So napakakulit talaga ng mga kakambal ko, di ba? <laughs> So by the way, ang aral natin, ang gusto nating ipala, ay parating na mensahe sa video na ito, sa vlog na ito, ay patungkol sa kasamaang dulot ng pagpapahula sa ating mga kapalaran o sa mga bagay-bagay na nawala sa atin. Merong mga tao na kapag nawalan sila ng mga kagamitan, mga ari-arian, ay pumupunta sa mga manghuhula at doon sila umaasa na sa pamamagitan ng mga manghuhula na yon ay mababawi nilang muli ang mga kagamitang nawala sa kanila. So ito po sa Islam ay mahigpit pong ipinagbabawal ang pagpapahula sa ating kapalaran o sa mga bagay-bagay na mga nawala sa atin, katulad ng mga ari-arian, mga alahas o mga cellphone. Bawal natin yung isangguni sa mga manghuhula sapagkat ito ay napakalaki ang kaakibat na kasalanan o pananagutan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayon sa hadith na sinabi ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kung sino man ang pumunta sa mga manghuhula na siya ay magpapahula at pagdating niya sa manghuhula, although pagdating niya doon hindi siya naniwala sa hula na sinasabi ng manghuhula, ang kanyang sala ay hindi tatanggapin sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala sa loob ng forty nights. So isipin mo yun, mahigit isang buwan. Kung tatansyahin natin, mahigit isang buwan, hindi tatanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang pagdarasal natin. At kapag naman pumunta ka sa manghuhula at naniwala ka pa sa kanyang hula, faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Ikaw ay naging kafir sa ipinahayag ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So delikado sapagkat maari kang maging kafir sa pagpunta o paniniwala sa mga manghuhula. So nangyari din ito sa kapanahunan ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kung saan merong mga tao na nagtatanong sa kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam patungkol sa mga fortune teller o sa mga manghuhula. So ang, ang tugon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay wala kayong mapapala sa mga manghuhula na yan. So huwag kayong lalapit diyan. So sabi naman ng mga tao, so Ya Rasulullah, ang problema kasi yung ibang yung iba sa mga hula nila ay nagkakatotoo. So ano ang masasabi mo rito? So sabi ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Yang mga nagkakatotoo na yan ay walang ibang dahilan liban na lamang sa mga ibinubulong o sinasabi ng jin, na kung saan naririnig ng mga jin sa, kai- sa kaitaasan, sa kalangitan kapag bumababa ng kapasyahan ng Allah subhanahu wa ta'ala ay nakakarinig sila ng out of one hundred percent. Sabi ng mga ating mga ibang ulama, out of one hundred percent ay one percent lamang ang naririnig nila. O di kaya out of one hundred percent sa mga sinasabi ng manghuhula ay one percent lamang ang posible o maaari na magkatotoo sa mga pinagsasabi ng mga manghuhula. Isipin niyo kung gaano kalayo sa katotohanan, out of one hundred percent ay one percent lamang sabi ng ating mga scholars ang pwedeng magkataon na mangyari o magkatotoo sa kanilang pinagsasabi, sa kanilang mga hula. At bilang panghuli, ito ang itatak natin sa mga isipan natin na kung talagang magagaling talaga ang mga manghuhula, so bakit hindi nila mahulaan kung kailan sila yayaman para naman maisagawa nila yung mga kaparaanan para yumaman sila na mabilis, makuha nila yung kayamanan na ibinigay sa kanila ng Allah subhanahu wa ta'ala, di ba? At pangalawa, kung magaling talaga manghuhula, katulad ng nasa video, kakatok ka pa lang, dapat alam na nila kung sino yung kumakatok sa pintuan at hindi na sila magtatanong kung sino yan. <laughs> So, shukran. Assalamualaikum warahmatullah.
Mohammad Cana Elm Clips. Mohammad Cana Elm Clips.